Ang mundo ay dumaraan sa kaguluhan at malaking kalamidad dahil sa ating mga kasalanan. Ang pagkamasarili ng tao ay ginagatungan ng kanyang pagnanasa at pagiging palaban, at dahil sa kaisipang ito ng tao, ang mundo ay dumaan na sa dalawang malaking digmaan. Bago pa man nalampasan ng mundo ang bangungot na dulot ng unang digmaang pangdaigdig, humantong ito sa ikalawang digmaan. Kahit na pinagdaanan ng sangkatauhan ng isang paghahari ng takot at kaguluhan sa panahon ng digmaan, hindi ito humantong sa pagbabago ng isip. Gayunpaman, nagsumikap si Padre Pio na salungatin ang kaisipang ito at ginawa ang hanggang sa kanyang makakaya upang hikayatin magbago ang mga taong kanyang nakasalamuha at nagbunga pa ang iba nito sa ilang mga himala. Ito ang tema ng ating pagtatanghal ngayong araw. Huwag bibitiw at manatiling nakatutok. Sa pagkilatis ni Padre Pio sa kalagayan ng mundo, madalas niyang pinuna na ang mga tao sa buong mundo ay naging matigas ang puso at hindi sila kailanman bumaling sa Diyos, at iyon ang dahilan kung bakit hindi nila matamo ang awa ng Diyos. Paulit-ulit din niyang idiniin na kung ang mundo ay mananatili sa kapayapaan at kasaganaan, ang mga tao ay dapat na magkaroon ng pagbabago ng kaisipan, at palagi niyang hinihimok ang mga tao na manalangin sa Diyos, at siya rin ay palaging taimtim na nananalangin sa Diyos para sa pagbabago ng isip ng sangkatauhan. Ang Italia at ang monasteryo sa Foggia ay sumailalim sa matinding pambobomba noong panahon ng ikalawang digmaang pangdaigdig. Kahit na ang pambobomba ay hindi nagdulot ng pagkawala ng buhay ng mga tao, nagdulot ito ng malawak na pinsala sa mga ari-arian. Maging ang pinuno ng mga Capuchino ay kinailangan sumilong sa San Giovanni Rotondo upang makaiwas sa mga panganib. Isang araw sa mga pagsubok na iyon, isang lalaki ang pumunta kay Padre Pio at tinanong siya, "Padre, sasakupin ba ang bayan ng Genoa?" "Oo, sasakupin ang bayan at maraming simbahan at bahay ang masisira. Ngunit ang iyong bahay ay makaliligtas sa pagsalakay na ito," sagot ni Padre Pio. Gaya ng kanyang hula, ang bayan ng Genoa ay sumailalim sa matinding pambobomba noong Hunyo 1944.
4, 1944, at ang buong bayan ay naiwang wasak at ito ay nagmistulang tambakan ng mga labi ng pinsala. Ngunit ang bahay ng partikular na lalaking iyon ay nanatiling buo nang walang anumang pinsala at sumugod siya kay Padre Pio at luhaang isinalaysay kung paano nagkatotoo ang kanyang hula. Tinanong din ng ibang tao si Padre Pio kung sasalakayin din ang San Giovanni Rotondo. At ang mariing sagot ni Padre Pio, hindi. Bilang pagpapatunay na naging tama siya, ang mga eroplanong pangdigma na sumalakay sa San Giovanni Rotondo upang bombahin ito ay hindi na nakapagpatuloy ng kanilang paglipad sa ibabaw ng bayan at nabigo ang kanilang misyon at lumipad sila pabalik sa kanilang mga base. Ilang piloto sa kalaunan ay nagsabi na sila ay pinigilan ng isang kapuchinong praile na lumipad sa ibabaw ng bayan ng Rotondo. At sa inyo ng mga taga-subaybay, naitampo ko na ng mas detalyado ang istoryang ito. Balikin po ninyo at panoorin ito at ilalagay ko sa description box sa ibaba ang link para dito. Kaya panoorin po uli ninyo. Ang ika-24 ng Disyembre 1943, 1943, ay isang linggo. Dumating ang ilang sundalong Amerikano upang dumalaw sa misa ng Pasko, ang Christmas Mass, no? Na ipinagdiwang ni Padre Pio noon. Pagkatapos ay nakaugalian na nila na dumalo sa banal na misa ni Padre Pio tuwing linggo. Taus-puso silang nagsisi sa kanilang mga kasalanan. Puring-puri nila si Padre Pio sa paraan ng kanyang pagdiriwang ng banal na misa. Kinilala nila na siya ay nagdidiwang ng banal na misa kaysa ng ating Panginoong Hesukristo. Naitaboy ng mga Amerikano ang lahat ng kanilang mga kalaban na sundalo sa Foggia at nagtayo sila ng isang base ng hukbong panghipapawid doon. Kaya ang Foggia ay nagmistulang isang malaking sementeryo. Isang babae na nagngangalang Mary Pyle, Amerikana, at si William Carrigan, ang direktor ng Redriac Regional Unit ng Red Cross Society, ay masugid na nagsikap na magbigay ng ginhawa at tulong sa mga apektadong tao ng Foggia noong panahon ng digmaang iyon. Sinira ng mga pwersang Aleman ang mga pangunahing imbakan ng tubig o tinatawag na water mains na nagdadala ng tubig sa Foggia. Mahigit sa 14,000 katao ang namatay sa digmaan at karamihan sa natitirang mga tao ay lumipat sa ibang mga lugar bilang mga refugee o tinatawag natin kung minsan dito sa Pilipinas mga bakwit, no? Dahil walang tubig at pagkain sa Foggia.
Sa ilalim ng mga pangyayaring ito, nabalitaan ni William Carrigan ang tungkol sa isang kapuchinong stigmatista na sa maburol na bayan ng San Giovanni Rotondo. Nagkataon na maraming mga sundalong nahirapan sa kakulangan ng pagkain ang nagpunta kung saan-saan sa paghahanap ng makakain. Marami sa kanila ang pumunta sa San Giovanni Rotondo at nakita nila si Mary Pyle, ang isang mabuting Amerikanang na tagapagbigay at mapagkawang gawa. Tinanggap niya ang mga ito ng buong puso at ibinigay sa kanila anumang magagawa niya. At habang kasama niya ang mga sundalo ay sinabi niya sa kanila ang tungkol kay Padre Pio. Kaya naging mausisa sila kung sino siya. Hindi nagtagal ay naging paksa ng mga talakayan ng mga sundalo ang padre at nagkaroon sila ng pagnanais na makita siya. Sa panahon ding iyon, nalaman ni Carrigan ang padre mula sa mga sundalo at nagkaroon din siya ng pagnanasa na makita siya. At pagkatapos noon, si Carrigan kasama ang 20 sundalo ay pumaroon sa San Giovanni Rotondo at humantong sa simbahan ng Maria delle Grazie o tinatawag nating Our Lady of Grace sa San Giovanni Rotondo. Pagdating nila sa simbahan, si Padre Pio ay nagdiriwang ng banal na misa at nakinig sina Carrigan at ang mga sundalo ng misa. Lahat sila ay namangha sa paraan kung paano ipagdiwang ni Padre Pio ang banal na misa na may malalim na debosyon. Dahil panahon ng digmaan, kakaunti ang mga tao sa simbahan kaya madali nilang nakita si Padre Pio pagkatapos ng banal na misa. Nakipag-usap sila sa padre sa tulong ng isang interpreter dahil mga Amerikano hindi naman marunong ng Italiano o yung dialect ni Padre Pio. At ipinahayag din ni Padre Pio ang kanyang kaligayahan sa pagkakaroon ng pagkakataong iyon na makita sila at makausap. Hinalikan ng lahat ng bisita ang stigmata ni Padre Pio at ilan sa kanila ay nakalanghap ng bango mula sa mga sugat ng padre. Sinundan ang pagbisitang ito ng mga sundalo ng isang high mass, no? Isang sa hating gabi sa bisperas ng Pasko na sadyang inilaan para sa mga sundalo hanggang sa katapusan ng digmaan. So nagpatuloy ang pagpapamisa para sa kanilang intensyon. Sa kanilang panig, ang mga sundalo kasama ng kanilang spiritual na patnubay o spiritual guide ay madalas na bumibisita kay Padre Pio at natuwa rin ang padre sa pagtanggap sa kanila. Binigyan niya ang bawat isa sa kanila ng isang rosaryo o isang maliit na estampita sa gayong mga okasyon at pinayuhan silang magdasal ng mas marubdob at taimtim.
Lahat ng matitigas pusong mga sundalong iyon ay sumailalim sa pagbabago ng isip matapos bisitahin si Padre Pio. Kumbinsidos na sila ngayon na hindi maganda ang kanilang bokasyon na pumatay ng maraming tao sa ngalan ng digmaan at labis silang nagdalamhati dahil bilang sundalo nakapatay na sila ng napakaraming tao. Pinayuhan sila ni Padre Pio na magsilbi para sa mga taong naapektuhan ng mga digmaan at subukan ang kanilang makakaya upang matigil ang mga digmaan at maiwasan ang mga digmaan sa hinaharap. Siya ang nag-udyok sa kanila na makilahok sa mga adhikain na itaguyod ang kapayapaan. Hindi nasayang ang kanyang pagsisikap. Binago ng mga sundalo ang kanilang estilo ng pamumuhay at nagsimulang magbagong buhay. Isinali nila ang kanilang sarili sa serbisyong panlipunan at sinubukan ang kanilang makakaya upang wakasan ang digmaan. Sa panig naman ni Carrigan, patuloy niyang binisita si Padre Pio sa mga sumunod na 2 taon. Patuloy niyang pinalakas ang kanyang pananampalataya sa Diyos sa panahong ito at tinulungan ang iba na patatagin din ang kanilang relihiyosong pananampalataya. At yan makikita natin ang naging impluwensya ni Padre Pio sa mga sundalo at kay Carrigan na nagbunga sa kanilang pagbabagong loob at pagbabalik sa Diyos. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video nito. Para sa mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito. At para sa inyo na nais kaming bigyan ng suporta, lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta o mga donante na nag-aabuli po kada buwan, at ito po ay tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang benepisyo ng buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. Bilang regalo, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org.
www.angtinignipadrepio.org. At doon po ninyo makikita kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. At ito po ay sa pamamagitan ng GCash. At ito po ay pag-transfer sa aming video account. Maaari rin po kayong magbigay ng donasyon sa pamamagitan ng aming GCash number na nasa ilalim po ng aking pangalan. Kung meron po kayong mga nais na katanungan na iparating sa amin, maaari rin po kayong makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. Angtinignipadrepio@gmail.com. O kaya ay bisitahin po ninyo ang aming Facebook page at magbigay kayo ng mensahe sa pamamagitan ng Messenger. At meron din po yan sa aming website, makikita po ninyo yung simbolo ng Messenger. Kung nais po ninyong magtanong o magbigay ng anumang mensahe para sa amin. At para marating po ang aming website, mangyaring pindutin lang ang buton sa taas at dadalhin po kayo sa aming website. At hanggang dito na lang po tayo. At maraming maraming salamat po sa aming mga taga-suporta na lumahok na po sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At aking ginagarantiya sa inyo na patuloy po ang mga pamisa para sa inyo, na naway magdala sa inyo ng mga biyaya at grasya. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.